Papalag ka rin minsan. Inaakala mo kaibigan mo tutulong sa'yo, sila pa mandidiri sa'yo. Long distance, kasi yung pakikipagkaibigan dito kung uh, malulong ba, at yan maraming tukso eh.
Hmm. Hello, good morning. Ano pong name niyo? Name?
Nicanor Pacheco, originally from uh, Paombong, Bulacan, San Roque.
Check. Okey.
Shoutout po sa mga tiga Paombong dyan. Ayan.
Vlogger po kayo. Ano po yung page niyo?
Uh, sa aking Facebook page sa Nikko Pacheco T V. And then meron din akong uh, YouTube channel. And uh, libangan ko. Uh, kung gusto niyo follow sa aking YouTube channel, Nikko Pacheco T V. Same po ng Facebook page ko. And then meron din po akong TikTok account. Ayan, sa mga TikToker dyan. Ayan, baka pwede niyo ako follow sa aking uh, TikTok account, Nico one two six six. Good vibe, good vibes na po tayo.
Yan.
And shoutout po sa lahat ng mga TikToker at lalo-lalo na po sa mga O F W, mga Pinoy abroad. Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan, mga idol.
Gaano na po kayo katagal dito, kuya, sa Japan?
Actually, nineteen ninety-seven pa ako dito. And then, uh, sa, uh, dati, nakapag-asawa ako ng Japanese dati during that time.
Nag-work po kayo sa sa company?
Then, dinala niya ako sa Japan. And then, pinalad naman ako, nakapagtrabaho ko kahit na uh, hindi tayo nakapagsalita ng Hapon. Kailangan lang talaga yung lakas at loob. O, determinasyon kasi hindi biro ang maging isang manggagawa abroad eh.
Terminasyon, gano'n.
Kailangan dyan, uh, matyaga ka, matibay ka sa mga pagsubok sa buhay.
Tama.
Di ba?
Ano po yung pinaka nagustuhan niyo naman po dito sa Japan?
Ang nagustuhan ko rito, una-una, simple-simple ang buhay dito. Walang pakialaman.
Ah.
Tapos yung palakad naman ng gobyerno, uh, maganda, nagustuhan ko, lalo-lalo yung mga medical nila.
Ah, opo, mga benefits nila.
Talagang uh, uh, benefits, talagang uh, kung mapupunta ka sa mga isang magandang company, ando doon lahat ng medical, hati kayo ng company, lahat ng medical insurance, ano, whatever happen, patingin ka sa doktor, talagang konti lang magagastos mo.
Opo. Ah, gano'n.
Magaan sa bulsa, magaan sa bulsa.
Kahit hindi ho kayo ano, Hapon?
Kahit hindi ka Hapon, basta legal, ano po, legal residence ka rito. Kung ano yung benefits ng uh, Japanese national, yun din yung benefits ng mga legal residents dito, mga permanent o legal worker ka rito, o ano, asawa ka ng Hapon.
Ganda pala. Oh.
Basta legit ang papeles mo rito, kung ano yung benefits ng Hapon sa medical, makukuha mo yun.
Mer So, sa ganda ng Japan, yung negative side naman, ano yung negative side na parang medyo hindi niyo masyadong pabor or
Ah, uh, sa akin dito, nung yung bad experience ko dito sa mga Japan, nung una, kasi saan hindi ka marunong magsalita ng Hapon, di ba?
Opo.
Minsan, uh, may jiwaroy ka nila. Yung para bang uh, sisigaw-sigawan ka. Pero ang kagandahan dito, once na nag-react sa kanila, alam nilang palaban ka, tamemi na sila. Hindi ka na nila gagalawin, magsasorry na sila. Kasi alam nila dapat, uh, huwag mong itadaw ng sarili mo. Basta alam mo nasa katwiran ka, huwag na huwag kang uh, aano sa kanila, basta bow na lang, kailangan papalag ka rin minsan. Kasi dyan mo makikita yung pagiging Pinoy natin eh.
<laughs>
Basta Alam mo na, nasa katwiran ka, lumaban ka, no matter what, kung mga Hapon man sila. Hindi lang kagandahan lang dun bro, kailangan marunong ka tumanggap ng pagkakamali mo at ganun din naman mga Hapon. Yun ang nagustuhan mo sa kanila.
Sa inyo po ngayon kuya, siyempre may mga times na, siyempre malayo po kayo sa Pilipinas, sa tagal nyo na rin po. May mga times po ba na nalulungkot din po ba kayo dito? Or namimiss niyo yung Pilipinas? Parang gano'n.
Oo naman, dumarating ang time na nalulungkot ka, namimiss mo yung buhay Pilipinas kasi nga, kung pagiging isang uh, O F W dati, uh, kahit ngayon na uh, dito na ako naninirahan, uh, dumarating ang time na talaga nalulungkot ka, pero kung meron kang pangarap, ano man pagsubok sa buhay, kakayanin mo para sa pamilya, para sa, baliwala ang lungkot na yan, basta matatag ka.
Ganda.
May, meron kang ano, meron kang uh, determinasyon sa sarili mo.
Ganda.
Kasi kung papadala ka sa lungkot, apektado lahat eh. Apektado sarili mo, apektado yung pamilya mo, malulungkot ka, apektado lahat. Kaya kailangan, ano man pagsubok ang dumating sa buhay mo, ibaksak ka naman mga kabayan, kasi meron mga minsan hinihila ka pababa, yung mga kababayan natin, o yung pamilya na, uh, mga kaibigan natin, na kunwari pamilya, kaibigan natin pero hindi pala.
Hmm.
Sila pala hihila sa'yo pababa. Kailangan marunong kang lumaban, marunong kang pumili ng mga kaibigan. Hindi basta kaibigan lang na marami kang kaibigan pero andyan yung mga yung problema, andyan pala may lihim na ano sa'yo.
Sure. Inggit. Parang gano'n. Inggit.
Oo, marami ako na-experience na ganyan. Kaya kailangan kung magtatrabaho ka sa abroad, ano man bansa ang puntahan mo, kailangan maging handa ka sa pagsubok sa buhay. Kasi hindi biro, hindi biro, hindi biro maging ano.
Ganda.
Narasa ko bro yung andyan na isa lang ako, lumalaban ako, nagkasakit ako, talagang grabe yung sakit ko.
Hmm.
Andyan yung mismo uh, inaakala mo kaibigan mo tutulong sa'yo, sila pa mandidiri sa'yo. Kaya ako nakasabi yan, na-experience ko. Nasu yung mukha ko no, tinubuan ako ng uh, mga herpes zoster sa mukha pa mismo. Talagang naging parang ispra, mukha yan, ma naging marami naging peklat yan. Kung gusto mo makita yung picture, meron ako picture na yan. Grabe. Pero kahit ganun pa man, pumapasok pa rin ako sa trabaho kahit pandirian nila ako. Hindi ako, hindi ako, kahit may sakit ako, hindi ako nagpa-apekto, hindi ako nahiya.
Ba kayo nagpa-apekto?
Sumasakay ako ng tren, kahit pagtinginan nila ako, wala akong pakialam. Buhay ko to. As long as hindi ako nakaka, na, hindi ako, hindi nakakahawa ang sakit ko, sabi ng doktor. Pero doon pa rin ako. Lumalaban pa rin ako. Dumating pa rin yung time na na-food poison ako, bro. Na-food poison ako. Kumain ako sa sashimi. Halos one week akong namamalipit sa sakit kasi mag-isa lang sa bahay eh. Pero pumapasok pa rin ako sa trabaho. From ninety-two kilos, bro, in three days, naging sixty-six kilos ako.
Grabe yung binagsak po ng katawan niya.
Talagang uh, dumating ang time na talagang alam ko, tapusan ko na. Paambulansya ako noon, sabi ko, last chance ko na to, basta andyan si God. Alam niya na uh, wala akong minargabyad na ako, lumaban ako.
Kaya parang pag ano, pag ano yung madalas yung ginagawa pagka malungkot ko kayo?
Pag nalulungkot,
Activity, activities, parang gano'n.
pag nalulungkot ako dati, minsan, kasi dati wala pa yung TikTok, wala pa yan, uh, tumatawag ako long distance, kasi yung pakikipagkaibigan dito kung uh, malulungkot ba, at yan maraming tukso eh.
Mm.
So kung marupok ka, Matukso ka dyan. Kaya kasi may type to bro na hindi maiwasan ng tukso. Pero kailangan matibay ka. Isipin mo muna yung pamilya mo o yung mga mahal mo sa buhay. Kaya ka nag-abroad. Ma-advise ko lang kung ano yung uh, goal mo nung nag-abroad ka, dapat pag nandoon ka na sa goal mo, wala pa rin magbabago doon para sa pamilya.
Na.
Kasi may marami tayong mga kababayan na pag doon na, na-reach na nila yung goal. Abroad ako.
Ah, iba na.
Iba na yung datingan. Dapat bro, ano ba, kung na-reach mo man o yumaman ka man, ano man narating mo sa buhay, huwag kang lalampas dito. Ang balikat ka lang. Para sa akin ha, kasi pag lumampas ka na rito, iba na.
Iba na.
Iba na ang dating mo.
Huwag paabutin sa ulo.
Huwag ka, dito lang, hanggang dito lang.
Hanggang leg lang.
Para pag lumampas ka na rito, iba na eh. Mataas na may tendency man yan. Andyan na yung iba na yung level mo, abroad ako. Andyan na yung mga salita mo, iba na. Dapat tingnan mo rin kung ano yung pinanggalingan mo at saan ka nag-umpisa. Kasi pag hindi mo babalikan yung pinanggalingan mo, mangungutsa ka o mag-iiba yung goal mo, nakita mo, mababaksak ka unti-unti. Hindi maganda. Basta dyan ka pa rin. Yun lang masasabi ko sa ating mga kababayan. Sana pag nag-abroad kayo, kailangan maging handa kayo sa pagsubok sa buhay. Yun lang masasabi ko, bro.
Thank you very much, Kuya Nikko.
Thank you.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataon na to. Thank you po. God bless po.